Okay, right. Magandang umaga sa inyo lahat. Magandang gabi naman sa ibang bansa. Andito naman po tayo. Usapang boxing po tayo mga kaibigan at ating pag-usapan tungkol po kay Terence Crawford at Canelo Alvarez mga kabrad. At update naman po tayo sa mga super bantamweights tulad kay Casimero at itong napabalitang si Akhmadaliev na sasampahan daw ng reklamo itong si Naoya Inoue. At bago po yan mga kaibigan, pakilike lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated tayo sa mga pangyayaring boxing, hindi lang sa Pilipinas at sa buong mundo. Marami pong salamat. Ito nga si Terence Crawford mga kaibigan at gusto na itong malaking kitaan sa boxing, kaya sa kanyang record po mga kaibigan na undefeated at wala pang talo. At sa lahat ng mga boksingero na sikat na nasa pound for pound, ito na siguro ang pinakamaliit na income o kita sa isang pound for pound na boxer sa buong mundo, itong si Terence Crawford. At ang pinakamalaking kita niya mga kabrad ay ang laban nilang dalawa ni Errol Spence at si Amir Khan. Isa rin siya sa napakaraming world champion na nanalo, maraming belt at naging, naging isang pound for pound na hawak ni Bob Arum, at isa rin siya sa napakaliit na income sa listahan ng pound for pound boxer sa buong mundo. Kaya nga po mga kabrad ay nagsawa na ito siya sa mga kanyang mga kalaban na hindi mga sikat, kaya hinamon niya ito si Canelo Alvarez. At bakit nga po lalaban itong si Terence Crawford? Isa ang dahilan mga kaibigan, napakalaking kitaan dahil sa Saudi Arabia at pangunahan po ito ni Turki Alalshikh, dahil si Turki Alalshikh ay siya po ang unang magbigay ng malaking pira nitong mega fight ito. Tulad po ito sa laban ni Manny Pacquiao at Floyd Mayweather. At ito po mga kaibigan, tanging si Turki Alalshikh na po ang nagsabi na kailangan pagsabihan niya. At itong si Canelo Alvarez, baka nga daw papalagan ni Canelo Alvarez. At ang kampo ni Canelo Alvarez mga kaibigan ay wala pa po siya, silang mga kaibigan na agreement kung lalabanan ba nila si Terence Crawford. Baka nga po uh, natatakot sila sa sabi nitong mga boxing analyst na baka manalo si Terence Crawford. Uh, ani naman ang malakas na tama kung hindi ka mat, hindi siya makakatama kay Terence Crawford. Si Terence Crawford daw ay matindi na boxer at iwan ko lang kung maka, makaya pa ba niya na sumuntok ng mabilis kay Canelo Alvarez.
At ito na siguro ang tiba-tiba na kita ni Terence Crawford kung labanan siya ni Canelo Alvarez. Dahil mga kabrad, itong si Canelo Alvarez ay isang superstar at napakaraming mga Meksikano at maraming sumuporta hindi lang sa Mexico kundi sa ibang bansa at doon po sa lugar ng Amerika. At kila, kilala na po ito si Canelo Alvarez sa buong mundo. Bagamat itong si Terence Crawford ay marami ring nakikilala sa kanya, ay isa lang pong mga mahilig sa boxing. Hindi po katulad nitong si Canelo Alvarez ay hinahanap-hanap ng kanilang kababayan at napakaraming population rin doon sa Mexico. At hindi lang sa Mexico, lugar sa mga Europa. At ito mga kaibigan, hindi patulad ni itong si Terence Crawford ay tanging Amerika lang ang kumikilala sa kanya at wala pong nagkakagusto kasi sa kanyang mga style na napakaboring at marami nga siyang mga nakamit na mga sa kanyang buhay sa isang pag- pagiging boksingero. At bago natin ituloy ang usapang Terence Crawford at Canelo Alvarez ay atin munang bigyang pansin itong reklamo ni Akhmadaliev kay Naoya Inoue. At ito nga po naman si Akhmadaliev ay nagrereklamo nitong si kampo ni Naoya Inoue dahil siya daw dapat ang kalabanin, hindi noon si T J Doheny. Ngunit naman nung ngayon na namang December twenty-four ay dapat siya rin ang makalaban nitong si Naoya Inoue. Ngunit po si Sam Goodman po ang pinili nitong Naoya Inoue. Ito nga po dahil itong si Sam Goodman mga kaibigan ay Australia po dito. Galing ng Australia at alam naman natin mga kaibigan, maraming manonood dito. Ang hindi talaga maganda sa itong maliliit na bansa tayo ay itong si Akhmadaliev ay walang masyadong fans po mga kaibigan at uh, pera po hinahabol itong kampo ni Naoya Inoue. Ngunit po kung sa batas ng boxing ang pag-usapan ay napakalaking kamalian itong si Naoya Inoue. Ito nga po ang nasabi nitong si Ed Tolentino, in courtesy of Ed Tolentino po ito mga kaibigan. Dahil kung sino daw yung number one contender, yan daw ang uunahin nitong kampo ni Naoya Inoue. Kaya nagsampa ng reklamo nitong si Akhmadaliev sa W B A. At ito naman ng W B A raw ay binigyan siya ng laban ngayon kas kasabay ni Naoya Inoue ngayong December twenty-four na isang interim W B A title. Ibig sabihin mga kaibigan, kapag binitawan ni Inoue ang W B A, automatic na po kung manalo itong si Akhmadaliev sa laban niya ngayon, December twenty-four. At automatic po mga kaibigan na magiging world champion si Akhmadaliev. At yun po mga kaibigan ang sinabi nitong W B A. Ngunit ayaw po sa kampo nitong Akhmadaliev dahil gusto nila ng tunay na world title at gusto niyang makalaban itong na Monster Inoue. Ngunit sila po mga kaibigan ang ayaw nitong Akhmadaliev. Ngunit para po sa hindi nakakaalam, itong sanang si Akhmadaliev at Naoya Inoue, noon pa sana sila maglaban nitong si Naoya Inoue. Ngunit yung dalawang belt ni Akhmadaliev ay tinalo po siya ni Marlon Tapales. Kaya si Marlon Tapales at saka si Naoya Inoue naglaban at natalo po itong si Marlon Tapales. Kaya napunta ni Inoue ang yun undisputed champion. At ito nga po si Inoue mga kaibigan, itong napakaswerte ito siya dahil tinalo niya ng dalawang bisis lang ang isang apat na belt ng undisputed champion. Ating balikan naman mga kabrad si Canelo Alvarez at Terence Crawford. Ngunit mga kaibigan, marami siyang na-knockout na mga boxer. Ngunit hindi po siya katulad ni Manny Pacquiao na mataas ang karisma. Yan po mga kaibigan, walang excited ng laban itong si Terence Crawford dahil alam naman natin isang knockout artist at naghahanap lang ito na mapatumba ang kalaban. Hindi katulad ni Manny Pacquiao mga kaibigan, nagpapabugbog muna. Kung makikita mo noon ang mga laban ni Muhammad Ali, yon ganun si Manny Pacquiao mga kabrad, at excited na lang ang laban at hinahanap-hanap kahit matanda na si Manny Pacquiao, hinahanap-hanap pa rin ng mga tao. Kaya itong si Terence Crawford mga kaibigan, nagising na siya sa katotohanan na kailangan talagang um, lumaban ka na ikaw ay hindi paborito sa mga fans. Parang lalaban ka na pagiging dihado kasi lahat ng laban nitong si Terence Crawford ay siya ay llamado. At kailangan rin katulad ni Manny Pacquiao at hindi alam ng mga fans na mananalo ka via technical knockout. Ano bang mga laban ni Manny Pacquiao noon? Tulad nitong si uh, Erik Morales, Juan Manuel Marquez at Barrera, uh, Oscar De La Hoya at Ricky Hatton. Tanging si Miguel Cotto lang ang nagiging llamado si Manny Pacquiao, kaya wala pong nagtitiwala na mananockout niya yung mga kalaban. Ganun po ka-excited si. At ito nga po ang sinabi ng team ng Canelo Alvarez ay easy work daw itong si Terence Crawford. At ang sabi nga nila ay pera lang hinahabol ni Terence Crawford kay Canelo Alvarez, at napakadelikado rin itong si Can, uh, Terence Crawford na labanan itong si Canelo Alvarez dahil po mga kaibigan, lalagpas po ng ilang pounds bago niya malabanan itong si Canelo Alvarez dahil po nasa one hundred fifty-four po. Nahirapan na nga si Terence Crawford sa nagdaan niyang laban at lalabanan uli niya itong napakasikat superstar na si Canelo Alvarez na one hundred sixty-eight at babagal na po daw si Terence Crawford at mawawala na po sa kanya yung mga footwork at mga uh, speed niya sa kanyang pagiging malakas at uh, mahusay na pagiging counter puncher. At yan po ang sabi ng mga boxing analyst sa Amerika. At halatang halata nga itong si Terence Crawford na pera lang ang inahabol niya kay Canelo Alvarez. At ito nga pong sinabi ni Tim Bradley mga kaibigan, isa nga po siyang boxing analyst na ngayon. At siguro may mayroon siyang panalo daw nitong si Canelo Alvarez kay kung nakikita mo daw sa laban nitong si uh, Floyd Mayweather, ang mga style daw nitong si Canelo Alvarez ay madali daw talunin ng mga estilong Floyd Mayweather. Meron daw ganun itong si uh, Terence Crawford at uh, mautak at technician po nga po daw itong si Terence Crawford. Ngunit po mga kaibigan, iba, iba po si Mayweather mga kaibigan at ang kanyang head movement po nitong si Floyd Mayweather ay parang malakas si Miro nga tirada mga kaibigan. At sa latest nga laban nitong si, si Terence Crawford ay marami po siyang marami pong tumama sa kanyang mukha at naapektuhan po ang kanyang pag-akyat ng timbang. At yun nga mga kaibigan, kung si Canelo Alvarez ang makatama doon ay siguradong mag, may paglalagyan itong si Terence Crawford mga, mga kaibigan, at napakadelikado sa kanya na lumaban ng isang malaking mama na itong si Canelo Alvarez. At ito nga ang sinabi uli ni Canelo Alvarez, easy work. At bakit nga po lalaban itong si Terence Crawford? Isang dahilan mga kaibigan, napakalaking kitaan dahil sa Saudi Arabia at pangunahan po ito ni Turki Alalshikh dahil si Turki Alalshikh ay siya po ang unang magbigay ng malaking pira nitong mega fight. Ito tulad po ito sa laban ni Manny Pacquiao at Floyd Mayweather. At ito po mga kaibigan, tanging si Turki Alalshikh na po ang nagsabi na kailangan pagsabihan niya. At itong si Canelo Alvarez, baka nga daw papalagan ni Canelo Alvarez. At ang kampo ni Canelo Alvarez mga kaibigan ay wala pa po silang mga kaibigan na agreement kung lalabanan ba nila si Canelo, uh, si Terence Crawford. At baka nga po uh, natatakot sila sa sabi nitong mga boxing analyst na baka manalo si Terence Crawford. Uh, ani naman ang malakas na tama kung hindi ka mat, hindi siya makakatama kay Terence Crawford. Si Terence Crawford daw ay matindi na boxer at iwan ko lang kung maka, makaya pa ba niya na sumuntok ng mabilis kay Canelo Alvarez.